Ibang balita, binalaan ni Interior Secretary Benhur Abalos ang mga opisyal ng barangay na makikipag-areglo sa mga kaso ng online sexual exploitation sa mga bata. Marami raw kasi ang underreported dahil sa mga ganitong kalakaran. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal, Julie Baiza.
Hindi pwede magsettle. I'm warning you sa lahat ng mga nanonood ngayon. Mga bata ito, biktima. Ito krimen. Hindi ito siya sabihin mo camera na nakatutok na gano'n. Kasi may ganyan thinking eh. Sabihin iba, camera lang yan. No. Kay camera, kay ano yan, ito'y krimen laban sa bata. Kaya kung sino man ang makikipag-settle dito, I will make sure makukulong din kayo.
Iyan ang babala ni Department of the Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos sa mga opisyal ng barangay na mag-aareglo ng mga online sexual exploitation of children o OSAEC cases sa kanilang barangay. Alinsunod yan sa direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos na tugisin ang mga perpetrator na dawit sa pang-aabuso sa mga bata. Ayon sa Department of Justice, marami raw kasi ang underreported cases dahil sa ganitong kalakaran.
Ang nangyayari ngayon, sabi nga ni Sec, sinasettle na kasi sa level nila. Siguro it's to maintain family harmony or whatever, pero hindi yun pwede. It's not, it shouldn't be settled at their level.
Kapag daw may sumbong ng ganitong kaso sa barangay, kailangan itong agad i-endorse sa law enforcement agency. Ang mga opisyal na mag-aareglo, posibleng maharap sa reklamo sa ilalim ng RA 11930 o Anti-Online Sexual Abuse or Exploitation of Children and Anti-Child Sexual Abuse or Exploitation Materials Act. Ang parusa hanggang habang buhay na pagkakabilanggo o multang hindi bababa sa 2 milyong piso. Samantala, patuloy sa pag-iikot si Pangulong Bongbong Marcos sa mga magsasaka at mangingisdang apektado ng El Niño sa Tagum City, Davao del Norte ngayong umaga.
Kinakaharap ng sektor ng agrikultura ang isang matinding hamon. Ayon sa pinakahuling datos na aming nakita, mahigit 1,000 pamilya sa 16 na barangay sa Davao Region ang lubhang naapektuhan ng El Niño at ang pagtagtuyot na dala ng El Niño. 50 milyong pisong halaga ang pagkalugi na naranasan ng ating mga magsasaka at mangingisda. Wala nang mas bibigat pa sa pakiramdam na masaksihan na unting-unting namamatay ang mga pananim o natatayuan ang mga palaisdaan dahil sa matinding tag-araw.
Pangako ng Pangulo, patuloy na tutulong at aagapay sa kanila. 10,000 pisong cash assistance mula sa Office of the President ang ipinamahagi sa kanila, bukod pa sa 10,000 pisong tulong mula naman sa DSWD. Bukod sa mga ito, inilatag din ni PBBM ang mga infrastructure project ng pamahalaan sa Davao del Norte. Mobile journalist Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.